Sa isang malayong baryo sa probinsya ng Quezon, may isang maliit na bahay na nakatayo sa gitna ng palayan. Mula sa kalsada, halos di mo mapapansin ang bahay dahil natatakpan ito ng mga damo at kawayan. Matagal na itong walang nakatira, ngunit may iilang nagsasabing may mga ilaw na biglang sumisindi sa loob tuwing hatinggabi. Si Mang Celso, isang retiradong mangingisda, ang bagong umupa ng bahay. Wala siyang pamilya at gusto na lamang manirahan sa tahimik na lugar. Ayon sa kanya, mura ang upa at maaliwalas ang paligid. Ngunit bago siya lumipat, binigyan siya ng babala ng mga taga-barangay. "Huwag kang maglalakad sa labas kapag alas 12 na," babala ng matandang babae sa tindahan. "At kahit anong mangyari, huwag mong bubuksan ang bintana sa likod." Ngumiti lang si Mang Celso at inakalang purong chismis lamang yon. Sa unang gabi niya, tahimik ang paligid. Dinig niya ang mga kuliglig at ang pagaspas ng hangin sa dahon ng saging. Ngunit pagdating ng alas 12 ng gabi, may marahang kaluskos sa likod ng bahay. Akala niya ay pusa lang, pero nang tumagal, parang may humahaplos sa dingding ng kahoy, parang mga kuko. Di niya pinansin at pinilit matulog. Sa sumunod na gabi, muling narinig ang kaluskos, pero ngayon, may kasamang mahinang pag-iyak ng bata. "Huwag mo akong iwan," napabalikwas siya ng bangon. Wala namang bata sa paligid. Lumingon siya sa bintana sa likod. Nakapinid iyon, pero tila may aninong dumaan. Muli niyang naalala ang babala. Pinili niyang huwag lumapit. Kinabukasan, nagtungo siya sa barangay hall at tinanong ang barangay tanod. Doon niya nalaman ang kwento. Ilang taon na ang nakalipas, may isang buntis na babae na nakatira sa bahay. Iniwan siya ng kanyang asawa at doon siya nanganak, mag-isa. Ngunit walang tumulong sa kanya. Natagpuan siyang patay sa loob ng bahay, yakap ang kanyang sanggol na wala ng buhay. Simula noon, walang nagtatagal sa bahay. May mga nagkakasakit, nakakakita ng multo, at minsan, nawawala ng parang bula. Bumalik si Mang Celso sa bahay, nanginginig at balak nang lisanin ito kinabukasan. Ngunit nang gabing iyon, may narinig na siyang malinaw na boses mula sa likod ng bahay. "Celso, tulungan mo akong hanapin ang anak ko." Hindi niya na napigilan ang sarili. Lumapit siya sa bintana at binuksan ito. Sa dilim, may lumitaw na puting anino ng babae, maputla, duguan ang palad, at may nakayakap na walang buhay na sanggol. Sumigaw si Mang Celso at nawala ng malay. Kinaumagahan, natagpuan siyang wala ng buhay, nakadungaw sa bintana, ang mga mata nakadilat at ang bibig nakanganga na parang may gusto pang isigaw. Mula noon, walang sino mang lumapit pa sa bahay. Ngunit paminsan sa gabi, may naririnig na pa ring umiiyak at bumubulong sa hangin, "Huwag mo akong iwan."